At ikaw, natatakot siya sa'yo
Ana ra na ha, ayaw luha ganin.
Ayan guys, so mukbang tayo saging guys.
na maraming tao pa rin ang tapat sa'yo.
Ano.
Kaya gusto niya na kami ang pumatay sa'yo.
Yung asawa ko guys, naghapunan. Kasi galing pa yan guys sa trabaho.
Alam kong papatayin niya rin ako. Ang tanging pag-asa ko lang ngayon ay kumampi sa'yo.
Ayan guys.
Para kalabanin natin siya. Pinatay ko si Gao dahil papatay rin siya ni Feng.
Ayan guys. Hinog na, hinog na ito lahat guys.
Ginawa ko ito para hindi siya matingala sa akin.
Kaya magmukbang tayo ng saging.
At para mabigyan ako ng sapat na panahon para mabuhay.
Ano to guys? Is ko.
Sang-ayon ka ba sa bala ko? Naiintindihan mo ba ako?
Tanim namin to guys.
Nagpapasalamat ako sa'yo. Pero pasensya na mali ang iniisip mo.
Tanim ng asawa ko. Yung isa pa nga guys, nandun pa. Kin an, ano pa niya kanina.
Ano? Naniniwala ka pa rin sa kanya? Siyempre naman hindi. Matagal na ako may duda sa kanya. At ngayon malinaw ng lahat sa akin. Nagpanggap ako at nagtulog-tulugan.
Hinaya lang sa leda tibi.
Dahil nanghihina na ako.
Hinaya sa ti.
Wala akong lakas para lumaban.
Ini naman na.
Hinaya pa.
Alam ko, sa ngayon ang mahalaga ay makapagpahinga ka ng mabuti.
Kaya ma, pas makapira ito. Ano ba? Mata tayo.
Dadalhin kita sa isang lugar na hindi ka mahahanap. Ah! Alam na ng pinuno ang gagawin mo. Hmm. Matalinong tao ang pinuno. Kaya sinabi niya na magbantay kami at abangan namin kung anong gagawin mo.
Ay, paglabay. Kain guys. Mukbang tayo guys ng saging.
Yeah?
Um,
Ah. Bantayan mo.
yan ang asawa ko guys. Oh. Yan yung ulam niya guys. Oh, ayan.
Ang paspasan ko. Ini inay na ma.
Ano yan ayan?
Yan na sabdam.
Ayan guys. Mukbang tayo guys ng saging. Ayan guys.
Oh, lang. Basta sagbot-sagbot na naman ako.
Puro na to hinog guys.
Papatayin mo ba siya?
Hinog na to lahat.
Sabi ng pinuno, pag nagkamali si Chen, papatayin natin siya.
Ayan. Um, ganito lang siya mahinog guys. Hindi siya nag ano.
Paano mo ito magagawa?
Hindi siya nag-yellow.
Matagal na tayong magkasama at magkapatid.
Ganito lang. Hinog na siya guys, pero green pa rin siya.
Walang utos ito. Alam ko na. Bakit hindi muna natin itanong kung ano ang dapat gawin?
Ayan guys, oh, matamis.
Sige, pakinggan.
Diyan lang yan guys. So, ang dami kasi namin ganito guys, tampil ko.
Bumalik na kayo at itanong niyo sa pinuno kung anong dapat gawin. Sige.
Tapos, hindi namin binibinta guys. Kinakain lang namin. Kaya nga, ang dami. Kaya imumukbang natin.
Hihintayin ba natin sila rito? <laughs> Sira ulo. Susundin natin ang pinuno at mas maganda kung patayin siya para wala nang hadlang sa mga plano niya. <laughs> Alam ko na kung bakit paborito ka ng pinuno. <laughs> Lubio!
Mukbangon, hukdan yung nagmukbang ma.
Huwag mong gagawin yan.
Ma. Ma.
Hmm?
Hukdan yung nagmukbang.
Matagal na kitang kilala. Hindi ko akalain na napakaitim ng puso mo. Ha? <laughs> Ibang klase ka talaga.
Yan guys, oh, ang dami ko nang naubos. Ayan.
Ah, duha pa gani.
Yan. Hmm.
Hmm, kang papa ba ng uban?
Grabe na kong mamang nga maot kung kikabaw ah.
Ayan lang, ayan. Ayan.
Isa diri
Ah, dili makita si Papa.
Sabi ng mamang maak mo.
Sapa diha. Magkuan ta.
Dili makita si Papa ma.
Di na makitaan. Kaming dalawa guys, nagmukbang kami ng asawa ko ng saging.
Palitin ko nito. Kuha nito. Ng upan. Nano man di po gabi ang sa to ang kuan mo.
Walang oras kayo nagkuan ta, nag-vlog ta.
Hmm. Ah, di ay.
Hindi mas hindi mas ah. Yan. Vlog diri ko.
Klaro mo ko.
Matakila daw ang pugka.
Hmm.
Na kay ini kuan ako, thumbnail na ko. Isag diri ba kayo mag-thumbnail ko?
Makon tani mong trabaho. Mapaak sa iyo.
Tapos kay vlog ko na mag siya.
Kailan pam
Pinuno, ano po ang iuutos niyo sa amin? Huwag muna kayong magmadali. Pagbalik ng mga tao ko, alam na natin ang gagawin sa kapatid kong si Luo.
Pinuno, lahat ng mga tao natin ay napatay at hindi na makita si Luo.
Sige na. Ngayon naiintindihan niyo na na hindi gano'ng kasimple ito. Kailangan pag-isipan natin kung ano ang susunod na hakbang at sasabihin ko sa tamang panahon.
Ay, Pinuno, ano pong iniisip niyo?
Kung tama ang iniisip ko, tinulungan siya ng puting anino. Nagpadala na ako ng mga tao para magmanman sa inuman.
Pila na ka oras? Pila na ba?
Maya-maya lang may balita na. Pinuno, ang puting anino at si Yuan lang. Dinala sa Maestro Luo sa bahay aliwan.
singko.
Cinco pa.
Kita mo na.
Mukbang ka na.
Sa pag-story ko na.
Hahayaan ba
Kain tayo ng saging guys.
At magbalik
Man.
Kahilom ko medyo magmukbang.
ang lakas niya?
Mukhang maganda yata ang naisip mo. Na hayaan muna siya magpahinga.
Alam ko lang naisip niyo, Pinuno, na pag-awayin natin silang dalawa.
Mukbang tayo guys kasi ano, only banana tayo ngayon.
Pag nagawa natin ito, hindi na tayo mahihirapan.
Ang dami nating saging kaya imumukbang
Alam ko naman na kaya kong talunin ang isang
Mabe,
natin.
matanda. Pero mahihirapan ako sa dalawa.
amay palitay.
Ulitin na bro.
At ayoko nahihirapan.
Eh, bilib ako sa iyo, Pinuno.
Saba ko na pizza.
Tama talaga laging iniisip niyo.
Mahirap malaman ang mga gagawin. Kailangan talaga nating pagplanuhan ito ng mabuti.
Isok ko dire. Hmm.
Dahil nabigo si Gaudeng at Chen Xiang sa ipinagawa ko sa kanila. Napatayin si Luo. Dapat makagawa tayo ng paraan para mag-away silang dalawa at lalong mas maganda
Pila ka propan pa?
Sara.
kung pareho silang mamamatay.
Saba na ko na ko.
Hmm. Malinaw na kung sino nagbayad sa akin para gawin ang krimen. At nagsinungaling siya sa inyo. Matagal niya kayong pinaniwala. Ginawa niya ito upang masakop niya ang dalawang pangkat. Niloko niya rin ako at nagsinungaling din siya sa akin. Pero sa bandang huli na, nang nalaman ko talaga ang lahat.
Hindi ko to maubos guys ha. Baka sabihin nyo, ano, hindi ko to maubos guys.
Kailangan malinis ko ang pangalan ko. At hindi siya dapat makatakas.
Kasi napakadami nandun pa.
Pinapangako ko sa'yo. Pag napatay ko si Cao Feng, magtutuos tayong dalawa. Hmm. Yuan, hayaan mo munang magpahinga si Luo. Lumabas muna tayo. Oo. Sige.
Isa na, nak! Nak!
Sa tingin mo ba darating dito ngayong gabi si Feng? Tama ka, sigurado akong darating siya.
Nagbong
Hindi niya siguro na mag-aaway kami ni Luo.
twenty.
Ang mabuti pa sa ngayon, maghanap tayo ng isang lugar kung saan maituturo ko ang nalalaman ko, lalo na sa paggamit ng sandatang ito. Bakit? Baka magulat siya sa gagawin natin sa laban. Tandaan mo, pag may pagkakataon kang patayin si Feng, kumilos ka na
Hmm. Ayun guys, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Kasi nga nagmumukbang ako ng saging guys, kaso hindi ko maubos kasi napakadami.
epektibo ang sandatang ito.
Eh marami naman tayo.
At alam din ni Feng, sikreto pa ito. Ang dulo nito ay lumilipad at nakamamatay sa isang tira lang.
Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Maraming maraming salamat sa nanonood na aking vlog, sa nag-subscribe guys. Kahit ganito lang po, kahit simple lang vlog. Thank you very much po. Sana hindi po kayo magsasawa.
May gusto ka ba sa kanya?
Thank you. Thank for watching po hanggang sa next vlog ko.
Alam ko mabait siya.
Babo.
At mahirap makahanap.